Sa huling live po natin si Maharlika, sabi niya, tinatrato daw na aso ang mga uh, Filipinos na itong administrasyon ni Marcos Junior Ganyan po ba ang trato sa atin ng administrasyon na ito? Ramdam niyo po ba kung paano tayo tratuhin ng, ng gobyerno o ng administrasyon nga na ito ni Marcos Junior? Kayo po ba ay papayag na tratuhin na kayo ay aso? Na kayo ay sunod-sunuran? Na kayo ay uto-uto? Parang hindi naman. Ang naiisip ko sa ganyang senaryo ay yung mga taga Davao. Kasi matagal po silang, matagal na po silang tinatrato na parang aso ng kanilang mga leaders dyan sa Davao. Patuloy na nagpapauto. Huwag niyo pong lahatin ang ating mga kababayan, Miss Maharlika. Sa videong ito, matindi ha. Matindi po yung banat niyo sa ating uh, administrasyon, sa administrasyon ni Marcos Junior Parang gusto niyo ipamukha sa buong mundo na ganito ang ating mga kababayan na madaling mauto, madaling mapaniwala at sunod-sunuran. Hindi ba't kayo yung mga sunod-sunuran sa mga amo niyo? Hindi ba't kayo yung mga nagpapagamit at karamihan sa inyo ay nakasangla ang kaluluwa sa mga idolo niyong politiko? Hindi ba't kayo lang yun? Diba? Nakakagigil din. Anyway, ang pinupunto ko dito, uh, eto kasing si Maharlika ay medyo alam niyo naman kung ano yung pakiramdam ng isang taong alanganin sa napakaraming sitwasyon. Sabi nga, may kalalagyan din itong si Maharlika. Darating, darating din talaga sa punto na masasakote itong si Maharlika. Hmm. Ayan, nanghahamon yan. Nasaan na daw yung kaso na sinasabi nga ni Gibo Teodoro at ni um, Abalos dahil nga kakasuhan. Minaliit niya ang ating or ang ahensya ng ating gobyerno na tulad ng N B I, C I D G at P N P. Minamaliit niya yan. Uh, yung tipong siya ang may alam ng maraming bagay. Pero yun, yun nga, doon pa lang sa paglabas ng polvor, polvoron video na yan, kaduda-duda na talaga. Ang ibig sabihin, walay ka. You're nobody. You are nobody. You are just somebody wanting to, to ruin our country. Kayo po ang panira. Kayo po ang salot, ang ibig kong sabihin ng ating bansa. Pero dito, binanggit niya rin na eto pa lang si Harry Roque ay nag-worry na bumalik ng bansa dahil baka daw ipagurgur, ang ibig sabihin, ipa, you know, ipa-assassinate, paglapag daw ng airport. Wow! <laughs> Doon po tayo natawa sa sinabi niya na si Maharlika na safe naman daw at walang nangyaring masama kay Mister Harry Roque. Again, for somebody like Harry Roque, hindi po yan pagkakainteresa ng ating gobyerno sa punto na gagawing hero. <laughs> <laughs> Feeling siguro heroism yung ginagawa na itong mga ito. Hindi po heroism yung inyong ginagawa. Walang heroic um, value yung inyong mga ginagawang uh, paninira at paglaban sa ating gobyerno sa maling paraan. Maling-mali po yung paraan nyo. Nilalabanan nyo po ang ating gobyerno dahil alam nyo na meron kayong mga personal na interes na isinusulong. Mas naniniwala pa ako doon sa mga aktibista na nilalabanan at nagsasalita laban sa ating gobyerno dahil totoong sila po ay may ipinaglalaban para sa kapakanan ng ating bansa. Pero etong mga ito, personal na interes ang inihahain ng mga yan. Kaya sila nagkakandaletse-letse or kaya sila nagkakandarapa sa pagsira sa ating gobyerno at sa administrasyon ni Marcos Junior Ganyan po. H- hindi yan or wala sa isip yan ng mga kababayan nating matino. Okay, pwede talaga tayong magsalita. May freedom tayo para para mag-demand sa ating gobyerno. Pero yung ganitong klaseng paninira below the belt, napakabat, pambata, uh, isip bata ang kanilang atake, ay naku, talagang wala kayong kalalagyan sa, sa, sa puntong yan. Nakakahiya kayo. Good luck.